Tingnan mo, nilabhan ng alaga ko, nagkadumi-dumi. Gabi kasi niya nilabhan. Kaya lalabhan ko siya ulit. Nagmark. Hindi kasi siya. So, mukhang hindi na talaga siya maalis, guys, no? Ano? Meron pa rin siyang ano. Meron pa din siya. So, iwan na lang natin muna dito. Ganyan, para makatulo. Makatulo siya ba? Wow! Parang luminis naman. So, ano lang talaga siya, Clorox. Binilad ko sa araw eh. Clorox lang talaga siya ang kalaban. Hindi naayos ang pag ano nun. Tingnan natin mamaya kapag ano to. Tuyo na. Hindi pa pa kasi tuyo. Pero malinis na siya. Itumba muna natin ulit. Talaga malinis na siya oh. Itumba muna natin siya. Tingnan natin mamaya.